Hello people, may natagpuan po kaming mutya dito sa ano ito, wala din no. Wala din to.
Dapat, yan, dapat yan ang mayroon.
Ito mga people ay libon. No. Pero nagtaka kami na mayroong isang sumibol oh, na kung tutuusin wala namang ganun oh. Hindi talaga yun magkaroon ng ganyan. Ano tawag sa inyo niyan? Sa amin yan, butbot o buwa. Ah, buwa. Ano ba yan? Yan mga people, nagkaroon siya ng kakaibang ano, sa lahat ng libon na naano namin, hindi ko lang alam ha, kasi ilang kasi kay ilang butas, ilang beses na kaming bumili ng libon at pinalangisan, wala kami nakitang katulad nito na magkaroon ng ano.
Ano ba yan? Walang butas na di. Paano
So, ito ay tatanggalin natin. So,
Hindi, wag mo ano ko ko
tanggalin natin at kainin natin. Kainin ba? So, yan, kainin mo para ano, tagulilong. No? Pagka kinain mo yan, tagulilong ng labas mo. Hindi, ang mga libon people, pagka gusto ninyo magkaroon ng tagulilong, yan, tagulilong, gamit ka ng libon.
Walang butas yan dito, oh.
Hindi,
Walang butas yan.
hindi talaga yan magkaroon ng ano people. No?
Butas yan.
Walang ano yan.
Wala nga butas yan. Paano magkaroon? Kaya nga taga ano yan eh. At titising natin kung may ano.
Tayin mo kay. Mabuting gawin niya yung kainin. Hindi ako makita ng kalaban.
Yan. Kaya mo na.
Kainin kayo natin to. Ito na people yung mutya. Ito ang mutya ng dumi ng kuko ko. Mutya ng libon na bao. No, yan oh. Nagkaroon ng ito. Nagkaroon siya ng isang piraso dito. Wala talaga yan, oh. Ito. Mag-wish na lang muna tayo people bago natin kainin to. At hindi basta-basta ano kasi ito ay bihira, bihira ang klaseng matagpuan, no? Kaya is a rare. Yan. Swerte pa rin natin na nakakatagpo tayo ng kakaibang mga bao. Okay? Kasi bye po na.